Magandang araw sa lahat. This is Assembly Dance. Yan, please subscribe to El Potente sa gwapo-gwapo natin na kaibigan na magaling mag-careless whisper. Yan, please uh, click the notification bell sa mga video niya at saka para updated po kayo at saka lagi po yan nagla-live. Baka gusto niyo pumunta dyan. Yan, so subscribe na kang El Potente. Bye!
Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Hi guys! Sa lahat ng mga gustong manood ng mga viral videos and trending content, no? Dito lang yan matatagpuan sa channel, nag-iisang channel na pangalan pa lang, mapapapotent ka na. Please subscribe to Idol El Potente and also hit the notification bell to keep you updated sa lahat ng mga videos uploaded ni Idol El Potente. One of the best content creator in town. Ayan, Idol. So kung gusto niyo siyang i-challenge, challenge nyo na si Idol El Potente. Bye guys!
Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening everyone! Dito po tayo ngayon sa... Yon. Please subscribe to Lods El Potente. El Potente. Yon. Please subscribe ang Don Romantico. Lods El Potente. Ito po pala si Marian Official. Ayun. God bless. Bye.
Good morning mga ka-Inday Channel! This is Inday Avi Channel. Ah, may ipopromote tayo ngayon mga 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 ka-Inday. I-promote natin si El Potente. Isa na siyang vlogger sa Pinas. O maayo kay na siya mag-live, mag-promote sa inyong sa inyong channel. Kung kinsa nang gusto mag-improve ang inyong channel, please follow El Potente. Maayo ka na siya mag-ana-ana dito, magluto-luto, ano ba?
Pam, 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 ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, Pam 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 pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda pam pam pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pam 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 pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina.
Charot og nindot pa na siya mag-concert. Naa na siya iyahang kaugalingon nga concert. Kung kinsa tong wala pa naka-subscribe kay Idol El Potente, please guys, subscribe Idol El Potente. And that's it. Thank you all and have a good day. Bye!
Hello mga idols! It's me, Just Milks. Please subscribe sa nag-iisang habulin ng mga chicks dito sa Y T World at ang nag-iisang magaling mag-careless whisper dito sa Y T World. Walang iba kung hindi si El Potente. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago niyang upload. Kung kayo naman ay nakasubscribe na, ay maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking kaibigan. Yun lang. Bye!
Oh, God gave me you to show me what's real. Oh, there's more to life than just how I feel. You know that I'm worth is right before.
Hello guys, marami ulam dito guys. Ay, mabibidyoan ko kayo. Usok-usok pa. Ayun guys, nandito tayo sa Eat All You Can. Eat All You Can. Teodoro, Teodoro Cuts. Ay, ma. Hey. Ano yan? Ito, masarap ma. Yan.
Ano kaya ako, Daddy?
Sasawan. Kuha na lang ako. Ayoko na.
Yes.
Ayan.
Okay. Guys.
Naubos mo yan?
Riba, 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 riba.
Naubos mo yan?
Ikaw.
Meron na dun. Sure mo na maubos mo yan, ha?
Iya, riba, riba.
Ha?
Ubos yan.
Paalala po mula sa pamunuan ng Federico's Buffet Restaurant upang mapanatili ang mababang presyo ng ating pagkain at para maiwasan ang double charge, bawal po ang leftover o magtirang pagkain.
Anong space oh?
Kumuha lang po ng
Goal!
out o magbalot ng pagkain. Sundin ang aming panuntunan.
Ay, no, no, no! No, pigilan mo si Sam.
Meron din sa'yo. Eat ka na, dali. Dali, eat ka muna. Ito na lang.
Parang ano, Nor. Bite. Bite, bite.
Saan to? Anong pangalan nito? Eh? Pangalan nito? Teodorico? Ano, Teodorico? Ay, mga idol, nandito tayo ngayon sa Eat All You Can sa tapat ng Winter Mart, sa Plaridel, sa Teodorico. Tama, Teodorico, no? Teodorico.
Ay, ito, ito. Ay, ito. Ito. Put it out. Put it out. Ano? Drink? Bite ka ng chicken. Hot yan, hot.
Bunso nga, may gusto makanin. Red. Bunso nga, may
Dito, dito, dito.
Yan, shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Shoutout kay Monica Mertz, Simpidence, Just Milks. Shoutout sa mga tropa natin dyan sa Alpaca Paro dyan sa Cebu. Ayan, shoutout kay David. Sa Eat All You Can tayo ngayon guys, no? Uh, Plaridel. Ayan, kasi katatapos lang kanina ng graduation ng aking anak. So, dito tayo ngayon naghapunan. Ayan, tapos na tayo sa ating mukbang. Mukbang challenge. Hmm. Ayan guys, sobrang busog. Ayan, tayo boss.
Uy, di ko pa tapos. Ubusin mo na yan. Ere pa yung kare-kare. Kainin mo rin.
Tayo nakapag-live kanina, no? So, sa